So yun guys, aakyat na tayo dito guys sa ang ginagawa ito. Ah, aakyat na tayo sa ating ginagawa guys. So ito na guys, ah, update ko lang. Ito na siya. Yan, nakapag-create na rin ako ng kwarto. May bintana na rin. Ito. Tignan mo naman guys, yung aking ginawa. Yan ba? Ito. Kwarto, medyo nasira pa yung ano, yung pinaka-atip ng ano namin para hindi mainit. Ito guys, yung second na kwarto, kabila. Dito pa ako sa ano, hamba. Bali, bakal na rin yung ginamit natin guys yan. Ayan o. May mga ano guys, may mga payong yan o. Yan guys, ah, ngayon gagawa tayo kahit holiday. Ito yung C R. Yan. Yung kabuhan guys. Diba? Ayos ba guys yung aking ano, ano bang masasabi nyo dyan guys? Hmm. Ito natin, ayan, C R. Pasok tayo dito. Pasok tayo dito, yan, may bintana. Alis basi maglalagay na lang ako niya ng bubong. So guys, update ko kayo ulit sa susunod nating vlog. Thank you guys.